Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, nag-iisip nga akong mabuti kung ano bang ihahain kong pagkain mamaya for lunch. Palagay ko nga ay nananawa na ang Daddy Gerson nyo sa mga inihahain kong ulam sa kanya. Pero anyway, kahit gano'n naman ay alam kong hindi siya magsasawa sa akin. Mm-hmm. Kaya naman wag na nating antayin magsawa siya sa akin. Kaya nag-isip ako ng bagong menu at bagong recipe for today's video. Kaya naman samahan niyo ako hanggang dulo at panoorin natin kung paano ko lulutuin ang panibagong recipe na naisipan ko for today's video and for today's vlog. Nananawa na nga ang Daddy Gerson nyo sa malaman dahil malaman nga ako, kaya naman buto-buto ng baboy ang naisip kong lutuin today. As you can see on this video, tapos na nga akong maggisa ng sibuyas at bawang. Napakadami ko kasing daldal. At agad-agad ko na nga isinalang itong ating buto-buto ng baboy. Ginisa-gisa ko lamang ito hanggang sa magmukha na nga siyang lutong karne. Ayan nga mga person, tiyaga-tiyaga lang talaga sa paggisa-gisa. Mas maganda nga kung medyo crispy itong ating pork. Ayan nga, naisip ko nga dagdagan ng ating buto-buto ng baboy dahil naisipan kong mapaparami yata ng kain ng Daddy Gerson nyo at ang aking mga kids for today's lunch. Kaya naman idagdag ko na yung mga hindi ko pa naisali na buto-buto ng baboy. Balak ko nga sana ay sisigang ko nga ito bukas, kaya lang mukha namang hindi na talaga aabuti ng kinabukasan nito. Ayan nga mga person, pagkagisa ko ng buto-buto ng baboy ay nilagay ko na nga yung namuo naming paprika. Ayun, isinalo ko na siya sa paggisa para matunaw na nga siya. At agad-agad ay nagdagdag ako ng dalawang pisong paminta. Sumunod nga ay naglagay ako ng U F C Banana Ketchup, baka naman dahil naghihingalo na kami dito sa ketchup, naninimot na lamang ako. Pagkatapos ko ngang manimot ng U F C Banana Ketchup ay hinalo-halo ko na nga itong mabuti dito sa ating niluluto para naman kumapit na yung flavorings niya dito sa pork. And after that, naglagay na nga ako ng Del Monte Tomato Sauce. Ayan. two hundred grams tong inilagay ko dahil dinamihan ko na nga para mas masarap at mas malasa ang ating pork. Hinalo-halo ko lang ulit itong mabuti hanggang sa maging kulay pula na nga yung ating karne. Ayan nga mga person, coat na coat na siya. May ketchup na yan at may Del Monte Tomato Sauce. At ilalagay na nga natin itong ating Sprite dahil naniniwala nga ako na pampasarap at pampalasa talaga itong Sprite sa mga niluluto nating putahe. Wala naman akong masyadong alam sa pagluluto, pero hindi ko alam kung ano itong naiimbento ko for today's video, pero sa tingin ko nga ay magugustuhan nyo rin ito. Sumunod nga ay naglagay na nga ako nitong toyo. Ayan, para mas masarap at mas malasa. Tinansya ko lang yan mga person kung gaano karami.
At eto na naman, kailangan na naman nating manimot dahil naghihingalo na rin yung oyster sauce namin dito sa kusina. Lahat na lamang ay paubos na, wala na talagang stock. Nasimot ko pa for today's video and for today's vlog. Anyway, okay lang yan, masarap naman ang ating uulamin today. So, ayan na nga mga person, hinalo-halo ko na nga lang din siya and then tinakpan ko nga muna para kumulo siya at mag-tender ang ating mga pork at manuot ang lasa dito sa ating niluluto. Maya-maya lang ay kumulo, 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 kumulo na siya. Hinalo-halo ko nga ulit para hindi masunog sa ilalim. Kailangan nga pala natin ditong gumamit ng malakas na apoy. Katapos ko nga haluin ay tinakpan ko nga ulit at hinayaan ko na siyang kumulo, kulo, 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 kulo hanggang sa tuluyan ng lumambot ang ating mga pork. Ayan na nga mga person, hindi pa nga tapos ang ating pagluluto pero nakikita ko na sobrang natatakam na talaga ako. Naglagay nga ako ng dalawang basong tubig para mas kumulo pa tong mabuti at mas lumambot ang ating buto-buto ng baboy dahil mas masarap nga ito kapag napakalambot at napaka-juicy na habang kinakain natin. Nako nako, siguradong magugustuhan nyo rin talaga ito kaya subukan nyo rin magluto nito. Kung maglagay na nga ako ng dalawang basong tubig ay tinakpan ko nga ulit at inantay ko lang siyang kumulo. So ayan na nga ang kinalabasan. Diyos ko, palapit na tayo ng palapit sa exciting part. Actually, pwede na nga itong ulamin sa ganitong klase, kaya lang masyado namang simple way. Kailangan lagyan natin ng konting twist para mas masarap at kakaiba naman sa panlasa ng Daddy Gerson nyo at ng ating mga kids. Pinakulo ko lang siyang mabuti hanggang sa mag-evaporate ng kaunti at mabawasan kahit paano yung kanyang mga sabaw. And then, sinalin ko na nga dito yung ating mga pork. Pinaghiwalay ko ang karne at ang sauce. Pagbukod ko na nga ang sauce at ang karne. Ayun nga mga person, at isi-set aside lang muna natin yan at yung pinaglutuan nating kawali ay doon tayo maglalagay ng cooking oil at ipiprito natin yung inihiwalay nating karne. Ayan nga mga person. Ipiprito lamang natin itong mga karneng ito hanggang sa ma-toasted at ma-crispy siya. Ay Diyos ko, habang niluluto ko nga ito, hay nako, ang bango-bango, mas masarap kainin. Talaga namang nakakatakam habang niluluto pa lamang ay amoy na amoy ko na nga. Agad-agad ko na nga dinagdagan ng sauce. Konti lamang yung inilagay ko para naman hindi siya masyadong malunod at magmukha lang siyang saucy. Ayan, mga ilang saglit lamang ay pupwede na nga ito at isasali na natin ito sa ating lagayan. Punta na tayo sa plating at maya-maya lang ay magkakainan na mga person.
So, ayan na nga, sinalin ko na mga person. Tingnan nyo naman talaga namang napakasarap ng luto ko for today's video. I-try nyo na nga rin to. Sana ay nagustuhan nyo nga itong niluto ko ngayon. Comment na lamang kayo kung ano ang maaari nating itawag sa niluto ko ngayon. Hindi ko kasi alam kung anong itatawag ko dito. Basta buto-buto yan ng baboy na nilagyan ko ng sarsa. Para lang siyang sizzling buto-buto ng baboy. Ganon. Di ko alam mga person, pero ang alam ko lang ay napakasarap nito. Kaya subukan nyo na nga rin magluto na to para maiba naman ang menu nyo for today's video at maiba naman ang ulamin nyo. Yun lamang mga person for today's video. Maraming maraming salamat sa panonood. Kain na tayo. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Babu!